During that time, nung hindi ako nakuha sa RP team, no, talagang bagsak ako eh. Kasi three times yun, nandun ako sa 20, 24 players. Tapos last cut is 15, no? Tapos nung hindi ako nakuha, yun yung parang dark, no, dark moments ng career ko talaga, no? Kasi galing akong Cebu eh, na, tapos kinuha ko ng San Miguel, MICAA pa noon.
Oo. Aha.
So, maganda pa yung MICAA ko talaga, no? I was siguro second ako sa Rookie of the Year nung time na yon, no? Si Louis Brill ang number one. Tapos after that, nag-try out nga ako sa RP team. Yun yung time na doon ako bumagsak, no? Doon ako, kasi ako lang mag-isa sa Manila. My family was in Cebu. So talagang wala. Talagang nung hindi ako nakuha, napasok na ako sa maraming bisyo, no? Inom, sigarilyo, tapos marijuana, <laughs> yun, gano'n. Kasi wala pang shabu nun.
Oo, oo.
Tapos, yun, nasira yung pag-aaral ko. Tsaka yung attitude ko, I used to be a very positive person. Tapos yun, wala sa akin yun.
Oo.
Talagang parang ang liit ng tingin ko sa sarili ko.
Oo.
So I was really down, no?
Oo.
And that was the time.
Ano po yung ano, Coach, ano yung pinaka lowest point po ng inyong pagkalungkot at pagkalulong po sa ano, sa bisyo at pinagbabawal na gamot?
That was the, oh. Ito yun, no? The lowest point was when yung mga bisyo ko na sabay-sabay na ginagawa ko. Tapos dumating yung point na wala na talaga akong pera. At yung bahay ko kasi sa Manila noon, tambayan ng mga barkada ko na players at saka mga seaman, no? Kasi nung I was in Manila, my father has a kumpare who is a seaman. Tapos doon ako tumira sa agency, no? Tapos naging kaibigan ko yung mga seaman. So during that time, nanonood siya sa games ko. But during that time also na talagang bumagsak yung hindi ako nakuha sa RP team, kasama-kasama ko na sila, no? Sumasali, sumasama ako sa inuman, yung mga ganun ba? Kaya walang-wala na kami. Yung, kumbaga, wala na kaming makain. And the turning point was, if I am not mistaken, meron akong kaibigan na niluto niya yung plato na walang laman. <laughs> Yung talagang, kasi oh, walang-wala na kami, you know?
Oo. Oo.
That was the time that I said to myself na, eto na talaga yung naglumuhod ako actually. Nag-pray na ako noon. Then I asked the Lord, no? Yung masinsinan na, <laughs> di ba? Lord, sabi ko sa kanya, "Lord, papuntahin mo ako sa PBA." Yun yung una kong hiningi sa kanya.
Mm.
Kasi since I was a kid, I was really dreaming to become a professional basketball player.
Yeah.
Tapos pangalawang hiningi ko kay Lord, "Lord, what is life?" Hindi ko na maintindihan eh. Para bang naghahanap ako ng formula, di ba? <laughs> Yung bang basa ka ng libro sa basketball, basa ka ng libro sa science, basa ka. Meron eh, pero sa life, paano? Oh, yan. Tapos pangatlo, sabi ko, "Make me an engineer," because I'm already fourth year in Adamson that time.
Mm.
So yun yung tatlo. At doon naman, that was the time na talagang 3 years nag-try out ako sa RP team. No, hindi ako nakuha, hanggang 24 lang ako. But in 3 months lang siguro, I was already in the PBA. So yun yung turning point, no?
Hmm,
Wow.
Yeah.
Bagsak, tapos eh, wala na akong mapuntahan eh, di ba?
Oo. Oo.
Oo, eh, doon na ako talagang masinsinan na nagdasal.
Hindi na ho kayo.
Oh.
You never got back to taking drugs or hindi na kayo umiinom after po ninyo makapasok sa PBA.
Yeah.
Hindi, actually, process eh. <laughs> Hindi agad-agad eh. So, alam mo, ito ginagawa ko, no, ang marijuana, niluluto ko sa itlog.
Meron pa rin.
<laughs>
Ah?
Ay, ganun?
Oh, segundo lang yun, no? Mga 5 to 10 seconds lang.
Oo.
Tapos, kinakain ko yan before the game, before the practice.
Hmm.
Ang galing ko maglaro, sa tryout nga, nagulat nga si Baby Dalupan eh. Kaya nga kinuha nga ako sa Great Taste, champion team yun.
Oo.
Pero of course, ang katawan ko, alam, bumabagsak, no?
Ah.
Kasi downers naman yan eh.
Oo.
First three games ko sa PBA, nagmamariwana pa ako noon. Tapos kain ako, di ba? Before the game.
Oo.
Pero second quarter na ako ginagamit eh.
Oo.
So yung <laughs> marijuana,
Pababa na.
oh, pababa na. <laughs> Nung naglaro ako, wala na ako sa timing, no?
Oo. Wala na effect.
Mm.
Oo.
Oh, so nasira yung doon ako three times nangyari yon. Tapos si Coach Baby Dalupan, the winningest coach before Tim Cone, no?
Hmm.
Talagang galit siya sa akin. Ano nangyari sa sarili mo? Kundi coach, laban ako, coach. <laughs> Pero after that, nag-practice kami doon lang ako sa tabi, hindi niya ako ginamit. So I was so down. But fortunately, yung teammate ko, si Joel Banal, nag-reach out siya sa akin. Oh, tapos kinaibigan niya ako, yung bang kinausap niya ako. And during that time, I think way ni Lord yon na masagot yung pangalawang ano ko eh, yung hiningi ko sa kanya na what is life. Kasi during that time, merong nagbigay sa akin ng Bible. No? I was coaching in Adamson IE department. Kasi IE ako, Adamson ako eh. So, champion kami pag inter-IE, yung mga ganon. Mapua IE, Adamson IE, ganon. So, when I was in the PBA, they got me as a coach. They gave me a Bible. So, hindi ko naman tinapon. Nung nag-reach out si Joel sa akin, I knew then that he was reading the Word of God. Tapos, sinabi ko sa kanya, "Joe, meron akong Bible sa amin." In the course of our kwentuhan, sabi niya, "Oh, basahin mo, pare. Sige, eto, basahin mo, ganun, ganun. Kaya naging kaibigan ko siya every day. Sabi niya, before, after practice, mag-usap tayo. Until such time na sabi niya, after mga 2 weeks siguro, sabi niya, "Gusto mong umattend sa fellowship this coming Sunday?" Sabi niya sa akin, "Oh, sige, sige." Eh, siyempre ako, gusto ko, di ba? Kasi naghahanap ako eh. I was searching eh. So, during that Sunday, dinaanan nila ako sa bahay. Tapos pumunta na nga ako sa fellowship. Pagdating ko doon, grabe. Yung bang pagpasok ko pa lang talagang sayawan, kantahan, iyakan, palakpakan. Yung ang saya nila, grabe. Tapos my heart was so hungry, no, during that time. Talagang empty ako eh. Parang doon, parang na-feel ako doon, na-feel ko yung presence ni Lord doon.